Hindi mo nakita yan. Hello, Era. Saan si Ella? Hello sa makalat kong kwarto. Anyway, so yun na nga, gaya ng dati, yung mga usual na biyahe ko. Tinatamad ako mag-empake. Prep lang tayo for alis natin mamaya. Kasi punta tayo Mount Pulag. Time check ay 4:05. I hope matapos ako kasi ang alis pa naman is 11. Yun nga, sana makatapos ako. Bukas na. Bukas na sila.
Sa may Balay Kabayan. The law also says that we have to respect the rights. We cannot drive them out of the park.
Right. Nigang. Mas madalas may. Talaga ba? Oo. Ako kasi nakaranas na ako ng 14. Hindi, yung nagfi-field work. Pagka-jogging ko. Pagkabalik ko ng hotel, feeling ko lalagnatin ako pagkatapos. Eh, nag-jogging ako lang jacket.
Alalayan niyo po ang bawat hakbang na gagawin namin kasama po ng aming mga guide. At maraming maraming salamat po sa inyong pinagkaloob. Amen.
Ang lakas ng ilaw. Ay, sa kabila pa.
Dahil sinabi nila.
Mga sea of people.
Marso na mga gastador. Dapat nasa bahay kayo ngayon.
<laughs> Ano guys, kamusta?
Ayos.
Diba? Patag naman. Patagilid. Hindi ko nararamdaman yung daliri ko. Mandilim.
1, 2, 3.
Nice one. Nakamto na kami. Kamusta? Bakit ba guys?
Sakit. Sakit sa pagkatao.
Nakita mo na lahat, sir?
Naiwan yung dalawa eh kanina. Nagpaayos ng bag.
Nag-ice cream sila?
May ice cream?
Ice cream din pagkakarinig ko eh.
Cream bigla.
Sir, nasaan yung 7-Eleven, sir? Yung 7-Eleven. <laughs> Balag.
Grabe yung stiff, no?
Oo, sobra. Pagkatingin ko kanina, ba nasa grassland tayo, sabi ko, yan, taas na natin.
Kaya nga eh.
Baka nga sneaker sa likod. Alright, this is amazing.
Parang nakakatakot yung 360 na yan ah. Kaya nga eh. Parang diretso Sea of Clouds ah.
Okay na to. Okay na to. So kapag ka wala kang gloves, ito yung itsura ng kamay mo.
Ay, ito!
Ay. Mm-hmm. Hey!
Nakikita ko yung sarili ko dun sa Live ka?
Ah.
May flag sa rin. Hala, oo, mag-e-8 na.
Ay, mga taga-gobyerno.
Tinatawanan.
Napahehe siya eh. Mga nanginginig kasi.
Ah, salamat po.
Tumatalon-talon pa si ate.
So, yung newfound friend ko. Totoo nga ang chismis. Mawala siya bigla. Nalaglag ka talaga dyan, ha? Mabait ka na lang sa paningin nila lahat.
Sino ba yun?
Oh.
Layo pa nila.
Wow. Madulas to, no? Madulas nga. Trail food. Time check, 8:42 a.m. Nga pala kaya yung trail food ko. Parang sobrang sakit ng paa ko. Hindi ako ganun kapagod. Pero ika na ako maglakad. So, see you later.
Stars are calling, I can hear their sound, my ears whisper as they spin around in the silence. I can feel the fire, every spark a secret, every dream a wire. I'm floating through the endless sky, lost in colors money can't buy. There's beauty hiding in the dark, the cosmos beating like a heart. Oh, how pretty, how unknown, the universe it pulls my soul.
Okay ka na dito?
Every mystery, every glow shows me things I'll never know. Oh, how pretty, how unknown, the universe it pulls my soul.
Ganda ng halaman, no? Ito.
Every mystery, every glow shows me things I'll never.
Wow. Ay, wow! Wow, ang ganda!
Ano to, oldest?
Oldest moss tree. Ganda. Ay, nalaglag ako dito. 1, 2, 3. Ah, pwede ba dito? Yan. Sige po. 2, 3, and 1, 2, 3, and ayan.
Time is fading, still it feels so near. Every shadow draws a truth unclear.
Allowed ba kami pumasok sa loob?
Caught in this flow.
Okay lang din.
And still we ask the things we'll never know. I'm chasing echoes through the void, and every sound true skies. The stars are mirrors of my mind, reflecting all I leave behind.
Yeah, thank you.
Oh, how pretty, how unknown, the universe it pulls my soul. Every mystery, every glow shows me things I'll never know. Oh, how pretty, how unknown, the universe it pulls my soul.
Isa pa.
Paano nakalagay check out natin?
Every mystery, every glow shows me things I'll never know.
1, 2, 3. Ang ganda, oh.
Stars are calling. Oh, oh, how pretty, how unknown. The universe, it calls my soul. Every mystery, every glow shows me things I'll never know. Oh, how pretty, how unknown. The universe, it calls my soul. Every mystery, every glow shows me things I'll never.